Mga kababayan ko po dyan sa Romblon at sa ating mga bisita na ganito po ang sitwasyon pag dumating ang barko dito po sa Lucena Port. Hindi po tayo nagmamadali, ganun din po yan sa mga porter, both side. Tayo po ay nagkakaisa para walang masaktan or madisgrasya sa ating mga pasahero. Inaayos muna ng mga tripulante ng barko ang lahat para maisaayos ang pagbaba ng tao at ganun din po sa mga sasakyan. Ayan, nagbigay na ng signal. Pero partial lang po yan ha. Doon lang sa mga taong nasa unahan kasi habang papalapit yung barko, nasa laot pa lang, sila po yung mga nauuna para makasakay na daw ng bus kaagad. Pag nakababa na po yung mga taong nakaharang dyan sa harapan, sasakyan naman ang ating ipababa ngayon para maluwag na sa lahat ng pasaherong nasa taas pa. Paunti-unti po nating palalabasin ngayon yung mga sasakyan. Ayan, hanggang sa maluwag na ngayon ang paglabas ng ating mga pasahero. Ayan na po. Mga kabox, dito po sa Lucena Port ay wala pong nawawalang mga gamit dyan at naka CCTV po ang lahat dyan, lahat ng galaw. Ang lahat po ng ating mga porters ay naka-uniform din po sila. Pero ganun pa man ay doble ingat pa din po tayo sa ating mga mahahalagang bagay. Lagi po nating ingatan ang ating mga gamit na importante. Meron po tayong side bag na tinatawag para po dyan sa ating nakadikit sa ating katawan.
Halos 500 pasahero ang nababa tuwing gabi pag nadating ang barko. Paalala lang mga kaboksa, wala po tayong problema sa pagsakay ng bus at napakadaming bus na nakapila sa labas. Halos gabi-gabi po yan na ang bus na nakapila dyan ay nasa kulang-kulang 20. Kaya wag po tayong mag-alala mga kaboks, makakasakay po tayong lahat. Sa mga oras na ito dahil dalawa pa lang ang bus dyan, pero mamaya pag padating na yung barko, madami na po. Sa meron pong mga katanungan na merong gusto ninyong malaman, baka po makatulong ang inyong lingkod, si Buk's TV. Mag-message lang po kayo dito mga kabox, o mag-comment at nang matulungan ko po kayo. Welcome na welcome po. Mga kabox, sa lahat po ng mga hindi pa nag-follow sa aking FB page, pakipindutin nyo na lang po dyan yung follow at nang ma-update po kayo or marami pa pong content na mga informative para po sa ating lahat. Maraming salamat po. Sa mga gusto pong malaman ang schedule ng barko, naalis po yan sa Sibuyan ng mga alas 10 ng umaga or alas 11 at darating po yan sa Romblon ng mga 12 or 11:30 ganyan, at aalis po yan dyan sa Romblon-Romblon ng ala-una or 1:30 papunta ng San Agustin. Then aalis ng San Agustin ng 3 o'clock papuntang Banton. At sandali lang yan, wala pang 10 minutes yan. Diretso na ng Lucena, kaya ang dating sa Lucena ay 12:30 or 1 o'clock in the morning. Mga kaboks, ang barkong ito ay hindi bababa sa 12 sasakyan ang karga nito.
Hanggang dito na lang mga kaboks at inaalalayan ko ang Just Gas kaya ako nandito ngayon. Thank you for watching and God bless us all mga kaboks.